Nakatuon ngayon ang hanay ng Philippine National Police at ang Forces of the Philippines sa Joint Task Force Bicolandia sa magkasunod-sunod na pamamaril na naganap ito sa lalawigang isla ng Masbate at naitala ang isang pananambang sa incumbent barangay captain at barangay kagawad na sinundan naman ito ng pananambang na naman sa isang bayan sa lalawigan ng Masbate. Ikinasawi ito ng isang barangay kagawad. Samantala, isang barangay captain ngayon ang nasawi din dahil sa pananambang dahil sa nalalapit na halalan ng B S K A. Sa Sorsogon naman, isa naman na pamamaril na naitala. Mula naman sa bayan ng Irosin kung saan isang obrero ang biktima ng pamamaril. Patuloy ngayon ang pagtutok ng P N P at ng A F P kaugnay sa mga naganap na patayan at pananambang para anya ito'y mabigyan ng hustisya naman ng maiwang pamilya. Batay na ito sa kautusan ng Commission on Election. Ayon kay Police Brigadier General Restremendo B. Obinque Junior, ang P N P Regional Director, hindi ito sasantuhin ng kanilang mga tauhan at kailangan mapanagot ang mga persona sa naganap na mga pananambang dito sa dalawang lalawigan sa mainland at island ng Bicol Region. Kasama mo sa R M N Legazpi, Radyoman Leo Barcellano, Tatak R M N.